Happy birthday, Fatma!
Yes, magluto na.
Ay, nagawa din ako ng cake, guys. Yung ginagawa kong cake is lemon cake. Yun, may nakaready na yun ang balat ng cake. Tsaka, mayroon din siyang gatas. Yan ang gatas ng lemon. Isa lang nga lemon ang ginagawa ko, yung flavor niya. Ginagawaan ko yung kasama dito nga si Fatma, yung Uganda. Kasi birthday daw niya. Yun, nagawa ako ng cake. Yun, lagyan ko ng tatlong itlog. Tatlong itlog lang gilagay ko. Para matuwa din siya guys sa gina, ginagawaan ko na siyang cake kasi daw birthday daw niya, wala daw siyang wala daw siyang handa. Ayun, nag, naawa din ako, gumagawa ako ng cake sa kanya. Ginagawaan ako daw siya ng cake. Ayun. Ayun na guys. Umpisa na akong mag ano na mix ng para gagawin ng cake. Yun, gawin, lagyan ako ng itlog, lemon, at saka yun ang powder nga gatas. Depende lang sa inyo guys kung anong gatas yung ilagay niyo. Pwede din nido, pwede, basta powder, okay lang yun. Yun, lagyan natin ng natin ng ano, oil. Ayun ang oil. Yun, tinilagay natin ang three cup na harina. Yun. Then ilagay natin ang tubig, one cup. Then natin i-mix. I-mix hanggang i-mix, i-mix. Then ilagay natin ang balat sa lemon para masarap din siya. Ayun. Nakalagay na ang balat ng lemon. Then i-mix natin. I-mix natin ang lahat. Ayun, mix lang ang mix. Hanggang ma-sticky siya guys. Ayun. Kasi wala man akong na naisip guys, yun, gawa lang ako ng cake. Then lagyan natin ng ano, salt. Salt yan. Uh, one teaspoon lang. Tsaka lagyan natin ng baking powder. Yun, nalagay ko ng baking powder guys. Hindi ko na napakita. Apat yun nga teaspoon or small nga. Ayun na guys, gilagay ko na sa ano sa oven, naluto na siya. Hindi ko na siya napakita sa inyo guys. Yun, naluto na yun. Ngayon, palamigin natin yan. Pagkatapos, lagyan natin ng Gawa ako ng icing, parang malagyan ako ng pangalan ni Uganda. Ayun. Ilagyan na namin ng pangalan ni Uganda. Lagyan namin ng Happy Birthday Fatima from D C and Chi. <laughs> Love you. Ayun lang guys. Thank you for watching. Yun lang ang ginagawa ko para ma-appreciate din niya. Ginagawaan ko siya ng cake. Thank you sa inyo.
Happy birthday, Fatma!